7 taon nang naninirahan dito si Petite, kung saan makikita ang ilan niyang mga investment at naipundar sa buhay. Nako naman, Petite, parang hindi ka naman masyado mahilig sa <laughs> black and silver.
Oo nga eh, parang ayaw ko eh.
<laughs>
Ewan ko ba? Kasi siguro, gaya ng sinabi ko, pangarap ko talaga magkaroon ng bahay na yung nakita ko sa isang magazine na ang konsepto niya black and white.
OC ka ba? Gusto mo malinis lagi? Maayos sa bahay?
Perfectionist at the same time yon.
Oh, gusto, ayaw mo ng kalat.
Ayoko ng kalat.
Okay, pati ang sala, syempre, terno. <laughs> Itim din talaga.
Oo.
Ito ba pagka, anong pinaka-paborito mong spot dito sa bahay?
Doon kasi ako nagme-meditate eh.
Sa altar?
May isa pa akong area ano, kung saan may receiving na, tsaka may altar. So doon ako.
Ito na ba yung pinangarap mo o meron ka pang hinahangad?
Gusto ko magkaroon ng sarili ko, yung mamatawag kong akin, yung may titulo na pangalan ko.
Siyempre, pati kwarto ni Petite, black and white motif din. Why do you always look forward to going home?
Masarap kasi matulog dito. Tsaka ang sarap kasi ng yung nag-invest ka, tapos madadatnan mo.
Halos gabi-gabing napapanood sa comedy bar si Petite, kasama ang mga itinuturing niyang matatalik na kaibigan sa industriya.
Ang galing mo naman. Ano yan? Wala, inimbento ko lang yun. Muli ito si Petite at nandito po tayo ngayon sa Clouds kung saan we are celebrating our 40th year anniversary. My mouth works like a washing machine.
Masarap magluto. Grabe. Siya yung tipo ng tao na biglang darating dito sa set na may bitbit ng mga pagkain. Kaya nga tinawag din namin siyang generous dahil hindi siya maramot when it comes sa pagkain.
My name is Petite and what is your name, sir?
Ay, ang galing. Galing mo mag-English, ah.
Again? John and John the backstage.
Ang pinakatatak po kasi ni Petite, ano po siya, magaling po siya mag-English, tapos magaling siyang magpaliwanag sa mga tao, tsaka magaling siyang mag-comedy skit eh.
You're alone in your room, you're tickling.
Si Petite kasi ano talaga eh, natural sa kanya yung pagiging mabait. Wala siyang ina-exert na effort. It's just being him na talaga naman pong mula kaluluwa ang pagiging mabuting tao.
Watashi no namae wa Petite-san, ne tomodachi, o-san-san.
Si Petite yung lagi mong maaasahan. Matatakbuhan mo sa lahat ng bagay, ano man yan, emosyonal, personal, hindi ka niya hahayaan na ma-down ka, lagi siyang nandiyan sa tabi mo.
Well, the feeling is very tickling.
Masayang kaibigan, masarap kasama, mawawala lahat ng problema mo. Kahit wala ka na sa entablado, kahit sa napakasarap niyang kasama, yung talagang tatawa ka ng bongga.
Mabuko ka naman, hindi ko makapag-joke.
Ang mabuting pakikisama, ang walang hanggang pagmamahal sa pamilya, iyan na raw ang tatak na nag-iisang si Petite. At habang may naniniwala sa kanyang talento, tuloy-tuloy lang daw niya itong pagyayamanin at ipagpapasalamat sa may kapal.
Anong aral ng tunay na buhay ni Petite?
Mahalin mo masyado ang pamilya mo. Mahalin mo masyado kung anong meron ka. Pagyamanin mo. Kasi ito yung magbibigay sa'yo ng mga kasagutan na tinatanong mo na yung walang kasagutan noon.